Ngayon ay ikalabing apat ng Pebrero, dalawang libo at dalawamput apat na taon, kung saan sineselebrate natin ang Araw ng Mga Puso at nagkataon tumapat din ang Miyercoles de Ceniza, na kung saan ay Ash Wednesday. Ang Kwaresma ay isang paalaala sa kahalagahan ng pagpapakumbaba, kapatawaran at bagong simula kasama ang sakripisyo. Sa mga lumang palaspas, tinitipon-tipon dito sa Quiapo Church para sunugin at gamitin ang abo para sa Ash Wednesday o Miyercoles de Ceniza. Ang Ash Wednesday ay simula ng Kwaresma o Lenten ng panahon ng pag-aayuno at pagninilay. Bilang isang Katoliko, ito ay ating gawain at tradisyon na ginaganap taon-taon. Uh, bilang isang Katoliko, tayo ay nakikisimpatya sa pagtubos ng ating mga kasalanan ni Hesukristo sa pamamagitan ng pagbubuhat na mabigat na krus papunta sa Calvary Hill. Dito ay pinako sa krus ang ating mahal na Jesus upang tubusin niya ang mga nagawa nating kasalanan. Nang siya ay mamatay, pagkalipas ng ilang araw, ang ating mahal na Jesus ay nabuhay muli.
Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin.
Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin.